Direk Lauren, nagsalita na din, balak na umayaw ni Paulo. Itigil ang paggawa ng pelikula dahil sa mga ginagawa ng fans. Nakaramdam na rin siguro ng pagod ang aktor. Kahit naman kasi sikat siya, kung may ganyan na walang respeto, mawawalan talaga ng gana. Hindi man lang nag-isip muna ang iba bago gumawa ng mga ganong eksena. Ayon nga sa mga samot-saring komento, hindi nila alam ang salitang respeto. Nagbubulag-bulagan na naman ang mga ilang netizens. Baka nga yung iba, bashers para hindi kumita ang The Alibi series sa Prime. Sana makonsensya ang iba. Huwag kayong maninisi kapag tumigil yan si Pau at mapagod gumawa ulit ng pelikula o proyekto kasama si Kimi. Just imagine, todo ang pagmamahal nila sa atin. Ang daming nangyari nga noon sa Cebu, pero pilit pa rin nilang inilalaban ang proyekto na pinaghirapan. Sinong sisipagin na magtrabaho kung binabastos lang naman ng iba? Sana next time, huwag na ilabas. Nakakahiya. Buong episode 1 and 2 nakikita kung saan-saan for the views ang ginagawa nila. Ayon pa sa isang komento, nakakaalarma yan sa totoo lang. Paano na lang kung biglang itigil nila ni Kimi ang paggawa ng projects? Hindi ba sila nababahala? Kasi binaliwala lang nila. Sana maisip din nila iyon. Huwag mangbastos, irespeto ang pinaghirapan ng KimPau. Kung talagang mahal ninyo si Kim at Pau, huwag gawing komplikado. Issue na iyan.